Ang oras sa bawat
Araw,
ika'y laging
tapat kong magmahal.
Ang iyong kaawa ay pawalang
hanggan.
Wala na gito. Pinupuri,
sinasamba kita.
Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay kang walang
Walang katulad.
Tunay na ika'y di nagbabago.
Mabuti ang Diyos sa akin ay nagmamahal.
Na sa akin ay nagmamahal.
Pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon.
Tunay
Na ika'y walang katulad.
Tunay na ika'y di magbabago.
Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Oh, ano naman, iba naman.
Isa ba yung kalimutan kong title ah.
Ano kami, nag-ano kami? Jamming. Jamming with the PB team. Ang aming pangalan mo dong?
Robert.
Si Robert ang among guitarist.
Sa ito isa. Itong yung nakanta ni Mylene ba?
Kuan, kato Umaupia.
Di ay.
Ano yun?
Asilo.
Kalimutan ko ba?
Asilo. Lagot mo at ang pagkaon.
Balagoy gabi, balagoy gabi.
Alam mo gabi.
Balanghoy Gabi. Di mo kabalo ang Balanghoy Gabi. Alam mo yon? May lyrics? Meron dyan?
Meron din.
<laughs> Sige, go. Kasi umpisa.
Sukad pa sa una. Uy nangandoy ko.
Nangandoy mamahawas sa kalisod sa akong kinabuhi. Karon sa uri man lang ang dapat kong ginikanan.
Alam mo yan?
Dili ko gyud masagdan.
Kanta mo, kanta mo.
Gabi sa gabi ang among pagkaon nga nalalagot mo sa kasulod karon nga among giantos aron mabuhi. Yay! Sa karon kamot ko itugyan ko sa akong Ginoo.
Ay, Christian song pala siya.
Sa mapanginahanglan mo sa pagkakalam. Langoy gabi, saging kamuti, ang among pagkaon nga mga lagot mo sa kalisod karon nga among giantos aron mabuhi. Ulang gabi, saging kamuti, ang among pagkaon nga mga lagot mo sa kalisod karon nga among giantos aron mabuhi.
Kantahin mo nga.
Mataas yan.
Gabi, saging kamuti, saging
Kamuti.
Brad.
Ikaw ang kusog daw.
Ikaw ang kusog.
Ikaw ang kusog.
Ikaw mo nagkikanta ni Kwan.
Unsa man kalayo ang langit?
Maylin? Pinantalo ni Mylene yung ano.
Unsa man kataas ang langit mo, gugma mo.
No,
Ha? Una? Para sa tanan.
Moto, moto.
Una.
Unsa man kalayo. Ikaw ang kusog.
Ikaw ang kusog.
Di mayutan ang tanan.
Wow.
Yeah.
Muabot man ang problema.
Si Ate.
Ate Joanne.
Dapat nga tayo mamaya sa
Dahil wala walay may kakumpara
Sa among gugma.
Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para tanan. Moluhod ako sa tiilan mo, pagsimba kanimo, O Diyos. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan.
Ganito pala, no?
Moluhod ako sa tiilan mo.
Simba kanimo, Diyos. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan.
Moluhod ako sa tiilan mo, pagsimba kanimo, O Diyos.
Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw ang kusog, ikaw ang Diyos,
Kalipay ko.
Doon yung maganda mamaya. Doon, no?
Mag-bonfire tayo na. Sana di umulan, mag-bonfire.
Hindi man mag-bonfire din, hindi pwede masira yung damo.
Hindi, mag-ano lang ng ano.
You above all ba?
Above all.
Ano yung title?
Above all.
English na.
May Bisaya nun eh. May Bisaya yun.
English. Kinahanglan ka.
Above
Kinahanglan ka?
Above all kings.
Kinahanglan ako? Kinahanglan ka.
Huh?
Ini apa? Ini ini
Above
Ito ang tanging alay dito di ay ang tanging alay ko.
Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama.
Sige, yan ano.
Ana di ay ko.
Ini ba? Ini Tanging alay.
Mo na yung kanta ni Miley, no? Oh, kani, ang tanging alay ko.
Malo ka ni?
Gimingaw.
Oo. Kani, kabalo. Sige daw, kita.
Yeah.
Gimingaw ako.
Ah, basala, karaoke.
Ah.
Ah, takos ka! Katong kay Kuan.
Takos ka?
Kay Mylene. Takos ka. Hindi ko alam.
Takos ka, kabalo ka? Takos ka? Dili itong takos sa kuan.
Kanina lang Kanina ang tanging alay ko, kanina lang.
<laughs> Takos sa mantika. Alam yung tanging alay ko. Ang tanging alay ko. Di na alam.
Salamat sa iyo.
Di na alam yan. Kabalo mo ana dili. Gamay ra.
Aking Panginoong Jesus.
Ang tanging alay ko sa'yo, aking ama. Alam mo yan? Alam mo yan?
Amanakan mo umiyak, manama. Amanakan mo umiyak, Amisiyog manama. Umulo arong tamana. Sikoy koro, arong toksin mo. Sikoy koro, arong toy rayon. Sikoy koka, unan ko lamon. Sikoy koro, ang pamakayon ko. Amanakan mo upiya, amaan mo kayo. Amanakan mo upiya, amanakan mo upiya. Isingot manama, umulo warong tamana. Ikoy koro, kaulong toksin mo. Koro, kaulong toyayon. Unang tolangon, kay koro, pamakayon ko. Ikoy koro, kaulong toksin mo.
Sikoy Kobra, Kalong Doy Rayon. Sikoy Antoran mo, sikoy Kobra, pagkamakayon ko. Pagkamakayon ko. Pagkamakayon ko.
Yay! Ang galing! Okay.
Mga kamo, kinabuhi tugyan ko, kay ang hingpit na kaayuhan, ikaw man Ginoo, walay lain ang ngalan, nakulos na layaw, nagkakalaan. Diyos ka, O Diyos, gamhanan ka, Jesus.
Ang galing mo.
Ikaw ang bugtong paglaom kinabuhi ko.
Kamukha ni Mylene.
Ika'y tugyan ko ang tanan diha kanimo. Sa mga kaaway ko, ikaw ang gibato, Ginoo. Nagalinang iabot kanako, ang gisaad mo. Diyos ka, Diyos. Gamhanan ka, Jesus. Ikaw ang bugtong paglaom kinabuhi ko. Sa itugyan ko ang tanan diha kanimo. Sa itugyan ko ang tanan diha kanimo.
Very good. Yay!
Sila ko lang, Diyos ang kailangan. Mindanao, ang pangako, kapwa Pilipino, bakit nagkagulo? Mindanao, bayan nating sinilangan, bayan Ating pinagmulan, Diyos ang kailangan. Mindanao, lumabang Kristiyano, kapwa Pilipino, bakit nagkagulo? Ang kayapaan, sigaw ng puso ko, ang kayapaan. Sa Mindanao, si Jesus, ang kayapaan, si Jesus, ang Mindanao. Lupang pangako, kapwa Pilipino, bakit nagkagulo? Kapayapaan, sigaw ng puso ko, kayapaan. Sa Mindanao, si Jesus, ang kayapaan, si Jesus, ang daan. Mindanao.
Wow, yeah.
Sa kabatanunan, mahimong problema sa ginikanan.
Ito damo dito, damo dito.
Kabuhi walay kasiguruhan. Ang Ginoo kanimo nagtawag. Samtang mahilayo ka kaniya, Dugay ra sa nagpaabot kanimo. Ubalik na sa Diyos igsoon ko.
Thank you.
Ang Ginoo kanimo nagtawag. Samtang nahilayo ka kaniya, dugay ra sa nagpaabot kanimo. Ubalik na sa Diyos igsoon ko. Ubalik na sa Diyos igsoon ko.
Na si Diyos.
Sa Diyos igsoon ko.
Yeah! Oh, very nice. Natulog na si Peter Paul, nakanganga pa. <laughs>